Sa ibang balita, hindi lang umano ang pag-atake noong nakaraang linggo ang kinasangkutan ng grupong pinamumunuan ng magkapatid na Maute sa Lanao del Sur. Dawit din daw ang grupo sa 30 pa kaso ng pagpaslang sa mga sibilyan at mga sundalo. Umaaksyon si Erel Cabatbat.
Kuha ang CCTV na ito noong December 2015 sa Marawi City, Lanao del Sur. Makikita ang dalawang lalaki na tila may inaabangan. Maya-maya dumaan ang isang motorsiklo. Ang rider na ito na isang sundalo agad binaril ng isa sa mga lalaki. Pagkatumba ng biktima, tiniyak pa ng mga sospek na patay na ito bago kinuha ang kanyang baril at tumakas gamit ang motor. Ayon sa militar, kagagawan daw ito ng lokal na teroristang grupo na pinamumunuan ng magkapatid na Omar at Abdullah Maute.
These are the groups that practically kill and assassinate innocent civilians in the area, including soldiers.
Matapos makubkob ng militar ang kampo ng Maute Group sa Barangay Poktan nitong Lunes, doon na rin daw nadiskubre ang motorsiklo ng biktima. Pero hindi basta-basta na isagawa ang operasyon ng militar. Malapit kasi ito sa Camp Palestine at Camp Bushra ng Moro Islamic Liberation Front.
And because we could not just simply conduct basic operations dito without addressing all the requisites for a specific operations.
Pumalag naman ang kaanak ng magkapatid na Maute sa akusasyon ng militar na sila ang may pakana sa mga pag-atake.
Mayroon ba silang binumba na halimbawa sa mga ibang lugar na binumba nila o mayroon ba silang inanong mga sibilyan? Wala naman.
Hirit pa nila, huwag idamay ang mga magulang ng magkapatid sa mga kakasuhan. Umaaksyon, Erel Cabatbat.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.